Ta'rifun nakirah, pagiging ma'rifa ng nakirah. Bima'na, ang common noun gagawing proper noun. Tata'arrafu an-nakiratu biwahidin min thalathati asya'a. Magiging ma'rifa, proper noun, ang nakira, ang common noun, sa pamamagitan ng isa sa tatlo, at ito ay ang ang una, Ida dakhalat alayha al al-mu'arrifatu. Kapag pumasok sa nakira sa common noun ang al or alif wal lam na al-mu'arrifa, siya ay magiging ma'rifa o proper noun. Halimbawa, rajulun. Ito ay nakirah, ito ay common noun, tumutukoy kahit sa sinong lalaki. Kapag nilagyan mo ng alif wal lam, ito ay naging ar-rajulu. Bima'na, ito ay ma'rifa, ito ay proper noun. Alam mo na kung sino ang tinutukoy na lalaki. Ang ikadalawang paraan para maging ma'rifa, proper noun, ang isang nakira, ang isang common noun, idha udhipat ila ma'rifatin. Kapag ang nakira, ang common noun, ay sinandalan ng ma'rifa ng proper noun, siya ay maging proper noun. Halimbawa, kitabun, isang aklat, kahit anong aklat. Kapag sinandal sa kanya ang ma'rifa, ang proper noun, tulad ni Muhammad, ito ay naging Kitabu Muhammadin, aklat ni Muhammad. Ang kitab dito ay naging ma'rifa, naging proper noun. Ang huling paraan para maging ma'rifa, proper noun, ang isang nakira, ang isang common noun, idha qusidat bin nida. Kapag ang nakirah, ang common noun, siya ang dahilan ng pangtawag, ang nakira ay naging ma'rifa, naging proper noun. Halimbawa, rajulun, isang lalaki, kahit anong lalaki. Kapag nilagyan mo ng harfun nida, ya rajulu, o lalaki, ang asal, ang original na nakira, siya ay naging ma'rifa, naging proper noun. Bima'na, ito ang tatlong paraan na ang nakirah na ang common noun ay magiging ma'rifa, magiging proper noun.